Kahit nga maraming nang babash kay Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na sa mga ipinapakita nilang tunay na mga resibo patungkol sa kanilang relasyon, ay tuloy-tuloy pa rin ang mga basher sa kanilang paninira. Kaya nga binabasag ni Alden Richards at Maine Mendoza ito ng pagpapakita ng tunay na mga resibo, mga testimonya ng talagang mga nakakakita at may alam sa tunay nilang relasyon. Kahit nga kasi kabi-kabila na ang mga patunay at mga witness sa kanilang pagsasama ay tila inuusisa pa rin sila ng mga bashers at lalong-lalo na ang mga kabilang panig ng mga Armin. Dahil kahit anong gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit anong pagpapakita ng kanilang tunay na relasyon at mga dokumento, mga resibo at mga mensahe na kalat ngayon sa media ay hindi pa rin sila tinitigilan. Ang magandang mangyari lang dito ay wala silang pakialam sa mga sinasabi, ipinupukol sa kanila ng mga bashers, lalong-lalo na at binabasag pa ni Maine Mendoza at Alden Richards lalo dahil na rin sa mga ginawang interview ni Alden Richards. Kaya nagpapakita ito ng sinseridad sa pagpapakita ni Alden Richards na handa na ito na isa publiko at aminin kung anuman ang totoo sa kanila ni Maine Mendoza. Hanggang ngayon nga ay marami pa rin tumutuligsa kay Alden Richards at Maine Mendoza kahit na napakarami pa na inilalabas nila ng mga katibayan at mga resibo sa tunay nilang relasyon. Napakarami na rin kasi ang mga dokumento na magpapatunay dito. Makikita mo lamang ito sa online. Makikita mo dito ang mga wedding invitation, mga resibo, mga business permit, joint account sa bangko, at iba pa. Kaya naman hindi talaga matanggap ng mga Armin katotohanan na inilalabas mismo ni Alden Richards at Maine Mendoza. Hindi naman kasi ito makikita ng publiko kung hindi galing sa kanila. Kaya sa tingin ng buong AlDub Nation ay personal. Inilalabas naman ito ni Alden Richards at Maine Mendoza nang sa gayon ay hindi magdalawang isip at magtaka ang buong AlDub Nation. Kung matatandaan kasi ng mga true-blooded AlDub Nation dati, nung panahon pa ng kalye serye, ay napakagulo rin ang katayuan nila. Hindi kasi nila ito maamin-amin dahil napaka-immature pa nila dati.
At ngayon, naglalabas sila ng mga resibo na nagpapatunay dito. Kaya kahit hindi nila ito sinasabi sa publiko at ino-open, ay alam ng True-Blooded AlDub Nation kung ano ang totoo sa kanila. Kahit nga ano pang gawin ng mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards, tila hindi sila makapaglabas ng mga resibo nila at pasinungalingan kung anuman ang meron kay Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil dito, kung ano-ano na lang ang pinagsasabi nila at paninira na ginagawa kay Alden Richards at Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo, ang mga binabato kay Alden Richards ay tungkol na sa kanyang gender at binabatikos din ang kanyang nakaraang movie with megastar Sharon Cuneta. Senyalis na ito na hindi nila maibagsak si Alden Richards sa pagkasabi ng relasyon nila ni Maine Mendoza. Kaya binabaliwala nila at lumilipat ito sa napakalayong issue patungkol pagkalalaki at mga movie at project ni Alden Richards. At si Maine Mendoza naman ay lagi lang ibinabalik ang mga nalilink sa kanya na mga lalaki dati na talaga namang pisina-, pinasinungalingan na ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kaya kahit anong gawin nila ay hindi nila masira-sira si Maine Mendoza at Alden Richards dahil wala naman silang pinanghahawakan. At kung mangyayari man ito ay talagang babawian lang sila ng buong AlDub Nation dahil hawak nito ang lahat ng katibayan patungkol sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kumakalat nga ngayon ang balita ang gagawing pagbabakasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza sa Japan sa taong Valentine's Day. Ito ay nang pumutok ang issue sa gagawing pagbabakasyon mismo ni Alden Richards sa walang nakatakdang oras at okasyon, at ang hinala ng buong AlDub Nation, ito ay gagawin sa Valentine's Day ngayong Pebrero. Hindi naman kasi malayo itong mangyari dahil ginagawa na rin ito ni Maine Mendoza at Alden Richards sa mga nakaraang taon. Sabi ni Julie, ano naman ngayon kung magbabakasyon si Alden Richards at Maine Mendoza kung magkasama sa Valentine's Day, e mag-asawa naman sila at walang masama dito.
Tama nga yung sinabi ni Julie. Ang nagbibigay lang naman ng kahulugan dito ay ang mga bashers nila at ang mga armin at ayaw maniwala sa tunay na katayuan ng kanilang relasyon. Maganda nga kung mangyayari ito dahil wala namang makakabash sa kanila kung talagang sinusunod lang nila ang talagang kagustuhan nila. Kahit pa pribado ito, ay lumalabas naman ito sa publiko. Siyempre, dito sila nakukuhanan ng resibo dahil napakasikat naman ni Maine Mendoza at Alden Richards kahit sa ibang bansa. Sa mga O F W na makakakita sa kanila ay lagi itong ibinabalita. Kaya kung tatanungin niyo ako, ay dapat mangyari ito at hindi na dapat nila itong itago dahil wala namang masama sa gagawin nila at ito ay talagang nakatakda na na gawin nila taon-taon. Kahit nga ano pang gawin ng mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards, tila hindi sila makapaglabas ng mga resibo nila at pasinungalingan kung anuman ang meron kay Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil dito, kung ano-ano na lang ang pinagsasabi nila at paninira na ginagawa kay Alden Richards at Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo, ang mga binabato kay Alden Richards ay tungkol na sa kanyang gender at binabatikos din ang kanyang nakaraang movie with megastar Sharon Cuneta. Senyales na ito na hindi nila maibagsak si Alden Richards sa pagkasabi ng relasyon nila ni Maine Mendoza. Kaya binabaliwala nila at lumilipat ito sa napakalayong issue.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!